Po natin sitwasyon sa Ground Zero. 15 ang hawak na bihag ng mga teroristang Maute.
Ayon pa sa AFP, may mga kasamang dayuhang terorista at saksi si June Veneracion.
Kahit mga armored vehicle na ang tumarget sa pwesto ng mga nagtatagong Maute sniper sa Marawi, manaka-naka pa rin gumaganti ang mga terorista. Pero ang ilang sniper hindi umubra kaya umatras. Naiwan pa ang isang watawat ng ISIS. Tuloy rin ang airstrike ng mga helicopter ng Philippine Air Force. Habang nagkakaputukan, nagmamadali at takot na lumabas ang mga residenteng 3 araw nang naiipit sa labanan. May mga bata, matanda, at isang naka-wheelchair na na-stroke.
Doon lang kami sa loob eh. Natatakot lang kami.
Mahirap. Naiyak nga ako kagabi. Kagabi, sa umaga, nung ano, kahapon. Kahapon, sa umaga, airstrike. Sa hapon naman, sa ground. Tapos sa gabi. Di ko alam kung anong ano yun. Sana po ay peace na lang lahat. Oo, dahil mapihirap ang ano, maging ganito.
Apela ng militar sa mga sibilyan, umalis sa mga lugar na merong operasyon.
Dahan-dahan ka lang dito, dahan-dahan ka lang.
Pakibukas lang ho sa likod, pakibukas.
Buksan mo yung likod mo. Ang kukulit nyo kasi, pinapalikas na kayo, ayaw nyo lumikas.
15 na ang hawak na bihag ng Maute Group, ayon kay ARMM Governor Mujiv Hataman.
Tinitiyak namin sa inyo sa abot ng aming makakaya, titiyakin naming masave ang lahat ng mga inosenteng kababayan natin, maging na hostage o kailangang i-rescue.
Sa mga lugar na nilisan nila, na-recover ng militar ang ilang gamit kabilang ang mga bag na may tatak ISIS at mga damit na may dugo. Pero ang iniulat naming 9 na sibilyan na pinaulanan ng bala at ginapos itong Martes, hindi pa nare-recover base sa mga litratong kuha ngayon. Dahil sa labanan, wala pang kumukuha para makilala sana at maipagluksa man lang ng kanilang pamilya. Sa kabuuan, 55 na ang patay. May mga pinugutan din daw.
One of whom was an officer who was assigned in the area and who was brutally killed by way of beheading.
Mahigit 40 naman ang sugatan, kabilang ang ilang dinala sa Iligan City para gamutin. Kinumpirma rin ng AFP na may mga dayuhang kasama ang mga Maute.
There is a certain information that we received which confirmed the killing of 12 members of this group, and about half of that number are foreign terrorists.
Malaysians, Indonesians, and one other, which I could not remember.
Mula rito sa Marawi City, Jun Veneracion ang inyong saksi.